Gusto ko lang sagutin yung comment ni JustCJ. Nag-comment kasi siya dun sa post ko sa PUPOUS application guide. Ang sabi niya, "Tip sa exam please." Sa totoo lang, nung time ng application for admission, wala kaming entrance exam. Pero dapat meron kaming online interview with chairperson or the vice president, I think, of the PUPOUS. Ayun talaga yung pinaghandaan ko at marami rin akong sinalihang page patungkol sa PUPOUS community. Sa totoo lang, hindi ko siya masasagot kasi ayun nga, wala kaming exam. Hindi ako nag-undergo ng examination for PUP OUS. Masasabi ko lang since nag-entrance exam na rin naman ako sa ibang school. I think tinitingnan doon yung level ng English proficiency mo. Sometimes may pa-essay, tinitingnan yung level ng reading comprehension, may synonyms and antonyms. Pangalawa naman ay yung mathematics, at yung basic arithmetic, algebra, fractions, decimals, and percentage, at yung mga logical reasoning. Sa pangatlo naman ay yung mga general information mo or yung mga current events na meron tayo. Kailangan alam mo rin yung mga nangyayari sa paligid mo. Sample, kakatapos lang ng botohan, so baka possibility may kinalaman yung nangyayari sa botohan sa lalabas sa exam. Yung panghuli is yung abstract reasoning. Actually, na-encounter ko to during the entrance exam from my previous application sa isang school. Pero, yun nga, may mga pattern, sequence, yun yung mga na-encounter ko that time. Kagaya nga ng nabanggit ko kanina, hindi na nga kami nag-exam at wala na rin online interviews. Siguro sa dami ng mga gustong mag-aral ulit that time kasi nga na-boost nga yung PUP OUS that time. Lumabas doon yung maraming article patungkol sa PUP OUS. At sobrang dami ng mga estudyante na gustong mag-aral ulit. So, ayun lang. Sa susunod na lang ulit yung part 2. Bye!